Hello guys! Welcome to my channel! It's Lin C! For today's video is ikukwento ko po sa inyo kung paano kaming mga O F W magsiselebrate ng, ng aming Christmas at New Year dito sa abroad. Malungkot man o masaya, yan ay kinakaya namin. Dahil hindi lahat ng mga wish namin ay matutupad o binibigay. Maswerte ka lang kung pagtapos ng iyong kontrata ay uh, makataon sa Christmas, yan ay pwede kang umuwi. Pero pag yung uh, kontrata mo ay matatapos sa like July, hindi ka rin makakauwi pag Christmas at New Year. At hindi mo rin makakasama yung family mo sa, sa Pilipinas. Kaya ito lang yung ginagawa namin dito. Pag Christmas, halimbawa, um, i-invite ka ng mga friends mo na kakain kayo sa labas, sa restaurant, or, or yayain ka nila na kumain sa mga Jollibee. <laughs> Yan lang ang ano namin, ang, ang ginagawa namin. Pagkatapos ay uh, nag shopping-shopping lang sa, sa loob ng mall at nagpapapicture-picture sa, sa mga display, may Christmas tree. Happy na kami guys. At makausap namin yung pamilya namin. Masaya na kami doon. Wala tayong magagawa dahil uh, malayo tayo sa ating pamilya, kaya kailangan natin i-enjoy ang ating sarili kahit tapos uh, minsan uh, yung mga ibang mga mga O F W, sila ay uh, kumakain sa labas, uh, nagdadala sila ng pagkain, nagluluto sila ng pagkain, tapos sa labas sila kumakain sa mga park, tapos sila ay nagkakanta-kantahan, yun. Happy na rin sila sa mga sa mga ganyan na, na bagay. Dahil ako, nasa um, Macau yung amo ko, three days sila doon, kaya, kaya ako lang isa sa bahay. Um, boring, kasi dahil uh, ikaw, ako lang mag-isa, pero okay lang, masaya naman ako. Tumatawag lang ako sa Pilipinas, tapos kain sa labas. Ganyan talaga. Yan ang ginagawa namin dito pag tuwing Christmas na hindi, na hindi um, kami makauwi sa, sa Pilipinas, sa pamilya natin. Ngayong linggo, Pupunta na naman ang amo ko sa China. Three days na naman sila doon. Kaya yung holiday ngayon, uh, dalawang araw na naman dahil yung Christmas, nakataon siya sa Sunday, kaya ilipat siya sa Monday yung statutory holiday dahil ang Sunday is regular off day namin yon. Tapos yung dahil nakataon sa Sunday yung twenty-five, December twenty-five, kaya ililipat na naman sa Monday. Kaya dalawang araw na naman ang off. Kaya makapagpahinga ka, makatawag sa pamilya. Pero masaya naman kami guys kahit malayo sa pamilya kasi sanay na kami doon. Last year, umuwi ako ng Pilipinas, nakasama ko rin yung pamilya ko. Pero this year, uh, umuwi ako five days lang, emergency la, emergency na, emergency, ano lang siya, emergency ang pag-uwi ko. Kaya hindi ko sila nakapiling. Pero okay lang dahil um, na, tumatawag naman ako sa kanila pag, pag Christmas Day at Christmas Eve. Basta araw-araw ko lang tumawag sa pamilya mo, okay lang yan guys. Ngayong New Year, magstay na naman ang amo ko sa hotel dahil manood sila ng fireworks mamayang gabi. Kaya, ako na naman mag-isa sa bahay. Wala na naman sila. Kaya mamaya, tatawag na naman ako sa Pilipinas dahil uh, thirty-first ngayon, New Year's Eve. Kaya masaya dyan sa Pilipinas. Kaya tatawag na naman kami, yan ang ginagawa namin. Dahil dito guys sa Hong Kong, hindi nasi-celebrate ang mga Chinese ng Christmas at New Year. Kaya pag uh, December, nagha-holiday sila. Kaya kaming mga O F W, kaming mga helper, nasa bahay lang mag-isa dahil wala ang mga amo. Yung sineselebrate nila is yung Chinese New Year kasi mayroon silang uh, uh, New Year na sa lunar calendar nila. Kaya yun ang sineselebrate nila. Pag uh, Chinese New Year, yan ang uh, mayroon kaming three days na statutory holiday. Pero pag uh, Christmas, isang araw lang na statutory holiday. Tapos uh, New Year, isang araw din na statutory holiday. Kaya uh, makapagpahinga ka rin. At saka makalabas ka rin, makamit sa mga relatives mo, friends mo, kakain sa labas, magluto-luto. Tapos uh, mag-usap-usap, tawag sa pamilya. Yan, yan ang ginagawa namin dito mga O F W pag Christmas at New Year. Sa park lang kami nagstay. Or minsan, nasa mall, gumagala, nagpipicture-picture sa mga Christmas tree pag Christmas. Pero pag New Year, nasa park lang, kumakain.
Kaya kaming mga O F W, hindi naman lahat ng uh, hinihiling namin ay, ay binibigay o matutupad. Kaya yung simpleng wish lang namin, eh, yung makausap namin yung pamilya namin, masaya na kami. Yan lang ang simpleng buhay ng mga O F W. Kaya ang tips ko lang sa mga sa mga gustong pumunta dito sa abroad, magtrabaho dito sa Hong Kong, uh, dapat tibayin niyo yung loob niyo dahil ang makakalaban mo dito ay homesick. Pag hindi ka sanay malayo sa pamilya mo, talagang maho-homesick ka. Uh, <laughs> makakalimutan mo yung mga work mo. Kaya, guys, kapit lang. Kapit lang sa taas. Yan ang ano natin dito. Yan ang kasama natin dito. Ah, tatawag din tayo sa, sa pamilya natin palagi pag may time. Kasi hindi naman lahat ng oras nasa, nasa bahay ang amo natin. Pagtapos ng trabaho natin, pwede naman tayo tumawag sa pamilya natin. Sa abroad, pag mayroon ka mga relatives dito, hindi ka naman ma maboboring pag day off mo dahil pwede naman kayong magkikita at saka uh, gagala sa labas. Tapos, um, magpa-picture-picture o kakain sa labas. Tapos, uh, pag-uwi, magpahinga, tawag sa pamilya. Okay lang yan, guys. Makikita nyo lang yung mga picture namin, masaya na kami. Yung iba, guys, nagluluto sila sa bahay, pinapayagan din ng amo pag halimbawa matagal na sila sa kanilang mga amo. At saka may, may mga amo din na nagsiselebrate ng Christmas. Pero mostly, hindi sila nagsiselebrate yung mga Chinese. Uh, maliban na siguro kung ang amo mo is Christian, yun, nagsiselebrate yun ng Christmas. Pero yung uh, pure na Chinese na na hindi Christian, na Buddhist, hindi yan nagsiselebrate ng Christmas, guys. Dahil mostly naman kasi dito pag December, nag-holiday yung mga amo. Pupunta, bumabalik sila sa kanilang mga country. Halimbawa, pupunta sila sa China, sa Japan, U K, ganon. Kaya, um, maswerte lang pag dadalhi, pagdalhin kanila.
Ngayon guys, dito tayo sa park. Tatanungin natin yung mga kababayan nating mga O F W kung ano yung naramdaman nila tuwing Christmas at New Year dito sa abroad. Ito, mayroong isang magandang dilag dito, tanungin natin.
Hello, ma'am. Ah, good afternoon. Ah, <laughs> pwede ba kita interviewin?
Oh, okay.
Ah, ano bang ginagawa niyo dito tuwing Christmas at ah, New Year? Paano kayo mag-celebrate ng Christmas at New Year niyo dito sa Hong Kong?
Usually, kapag day, uh, kapag ganyang holiday season, it's statutory holiday. So, lahat na talaga kami lalabas. So, ang ginagawa namin during Christmas is magtipon-tipon magkakaibigan, go punta ng park, magdadala ng foods to share to everybody para para ma-feel din namin yung presence ng eh, ang essence ng Christmas. Ganun din sa New Year. Pero most of the time, habang nasi-celebrate sa Pinas, kami ng mga O F W, <laughs> natutulog sa kwarto. Habang nanonood ng mga post ng iba na "Happy New Year from our family to yours." <laughs> Kami, kuwan lang kami, taga, taga like, taga heart react lang, tsaka taga comment. So that that is one of the sad sad reality of being O F W when you're far from your family. Talagang ramdam mo yung lungkot kapag during those special season na malayo ka sa pamilya mo.
Ano yung masasabi mo sa sa may balak na pupunta dito sa Hong Kong? Ano yung masasabi mo sa kanila na na dapat nilang gawin pag malayo sila sa kanilang pamilya? Paano sila mag-celebrate ng
Bau baunin mo na yung patience tsaka yung pinakamahirap is yung homesick. Kasi yun talagang pinakamalaking um, talagang ma- mauna mo mararamdaman pag malayo ka sa pamilya mo is homesick talaga. Pero nowadays, dahil nga sa social media, mga, dahil sa technology, anytime makakakausap mo pamilya mo. So, medyo okay na. Yun, pero iba pa rin talaga yung kasama mo pamilya mo. Pero no choice ka kasi para naman sa future nila yung pagpunta mo sa ibang bansa.
Matagal ka na ba sa amo mo?
Four years sa Sing sa Hong Kong, pero sa Singapore, eight years ako doon. So, most of parang ang tagal ko na ring O F W.
Salamat. Merry Christmas and Happy New
Merry Christmas and Happy New Year! Bye!
Tapos, hindi ka naman makakapunta sa beach. Hindi ka naman makakaligo sa dagat dahil winter ngayon, sobrang lamig. Kaya, yung iba pumupunta lang sa tabi ng dagat, tapos doon lang sila nagsiselebrate para maganda yung view, ganon. Ayan lang po guys, ang ma-share ko sa inyo kung ano yung ginagawa namin dito ng mga O F W tuwing Christmas and New Year. Don't forget to follow Lin C Vlog. Thank you for watching. Bye! See you next video, guys!